Buo na po yung paborito kong tindahan. Buo na po. At bukas po yan eh, may laman na po yan. Ayan mga kadaryo, inabot na nga ng gabi. Ang paborito kong tindahan, inabot na ng gabi sa pagpapagawa. May bubong na. May sahig na rin ho yan. Ayan o, minamadali eh. Para makapagtinda kagad. Ayan, galing talaga ng paborito kong tindera.
Tenga, wala isang pakaw yung kabila.
Ayan. Anong pakiramdam mo, Ne? Ngayon matatapos na tindahan mo?
Linya, ano?
Paboritong tindera, anong pakiramdam? Ano pakiramdam?
Pero masaya.
Ah, <laughs> masaya, nagagalit. <laughs> Ayun daw ang pakiramdam niya, masaya. Siyempre, mas masaya ako at may utangan ako eh. Ayan po mga kadaryo, buo na po yung tindahan. Buo na po yung paborito kong tindahan. Buo na po. At bukas po yan eh, may laman na po yan. Ayan. Yung pong kawayan na yun, yun po yung pinakalamesa. Ayan. Buo na po yan, buo na.
Bukas may laman na.
Bukas, may laman na po iyan. Bye-bye. Masaya ang aking paboritong tindera. Ayun. Ayun.
Buong store na to.
Bye-bye.
Kailangan pala ng
Bye-bye. Paborito kong tinderoy.
<laughs>
Tinderoy. Bye-bye.
Play lang.